Yan po mga ka-hunter, ang aking puti. Veteranong pangati ko po yan. Yan po ang humuli sa kanya. Yan o. May pangati ko na ang aking puti. Kaso pareho silang lugon. Yan o. Yan po ang aking puting labuyo. Yan po ang humuli sa kanya. Yan po ang aking pangati. Lugon-lugon pa rin. Oh. Ito yung mga, yan po yung palahi. Ito ang aking pangating veterano. Matagal pa po ang katian. November pa siguro. Yan o. Aba pong nag-aantay tayo ng katian na ito. Gumagawa naman po tayo ng lambat. Yan o. Ating ginagawa. Train it po yan, train it. Yan po. Sa dagat muna tayo habang hindi pa panahon ng pangangati. Yan o. Matapang na ang aking puti.
Ito po ang aking ginagawang lambat. 100 mata yan. Trinit po yan, 400 meters. Ewan ko lang kung kailan ko ito matatapos. Baka November pa. 400 meters. 7 ang mata, 4 ang tansi, 3, 2.5 ang panglabas. Yan po yung malalaki. Yan o. Po. Malamba yan, malamba po. Yan po ang sisiw. Yan po, yan. Palahi na po yan, palahi na. Nalaban na, nalaban na ang aking puti. Yan. May pangati ko na yan ngayong siguro ang katiyan mga November pa.
Ay, galing sa pakita tayo. Ay, sabagay. Hindi naman nangatig.
Ito po ang lambat na ito eh, 2 linggo ko nang ginagawa. Nagtitingga na po tayo, nagtitingga na. Yan po. Mataas po yan, 100 mata. Mga kanter, salamat po sa mga viewers. Pinakita ko lang po ang aking puti. Ayan po sisiw.